Kami po ay nagsisimula noong year 2000. Buri lahat ng mga products namin. Kinukuha namin yung sarili naming buri at saka may nagtitinda din na taga-ibang barangay. Sa lupain lang namin at saka sa bundok, yung mga nagwi-weave doon, doon din sila kumukuha. Pero yung iba talaga, binibili namin. Sa isang araw, basta pag yan lang ang gagawin namin, mga 5 bags. Basta yung malalaking size. Yung mga ancestors namin noon, simula pag nung maliit kami, nagwi-weave na sila. Tinuturo sa amin yung sa mga anak. Ang member ng 4Ps, sinali namin. Kasi yung iba na member ng 4Ps, mga weaver din sila. Yung mga weaver namin, ma'am, sa bawat bahay lang sila gagawa kasi parang ano lang yan eh, pang part-time lang ng mga nanay. Marami na kaming na-receive galing sa PACAP, pero through ADF noon, through Asian Development Foundation. Tapos, may sa DTI din kami, mga trainings, tapos meetings, sustainable livelihood, galing sa DSWD. Maraming kaming pasalamatan kay Senate Loren kasi siya pong nag-deliver sa amin ng maraming dye, heavy duty na materials, sewing machine, at saka malaking kaldero.
Pero yung pangalan talaga ng store namin, yung parang showroom, Antique Atelier. So, Antique Atelier, yung tag name namin, pero yung may-ari, yung association. Yung Association of Differently-Abled Person, nag-umpisa po kami 1992. Ilan lang po kami, konti-konti lang kami. Hanggang nagdumami kami. 2012, tinulungan kami ng isang designer, Adan Teliesa. Actually, hindi lang ito yung Coco Shells yung tinda namin eh. Meron pa kami yung mga burluloy, yung mga pearl, na mga bracelet na may mga chin-chin, meron din po kami niyan. Meron kaming machine na galing sa Department of Labor and Employment. Binigyan kami ng machine. Pangkat ba sa mga, para ma-design sa ano, sa Coco Shells. Ina-assist din po kami ng DTI. Yung DTI talaga, sila talaga yung nag-aano sa amin, tumutulong din, assessment. Meron kaming ano, yung mga gem ring.
Pero yung sana yung dream namin, kasi mahal daw yung ano, yung parang pangkat ba sa gemstone? Kasi di ba yung Antique known as a gem tree? Merong gemstone na yung agate, merong amethyst, merong turtle agate, meron din yung rose quartz. Dati pa namin yan, inano na sana magkaroon kami ng ultrasonic machine ng pangkat ng gem tree, ng gemstone. Kung meron tayong pangkat na para sa gem tree, madagdagan yung employment ng mga PWD. PWD ka, wala ka ng silbi. Dapat kahit PWD ka, hindi ka aasa sa dole out. Yung para bang may silbi ka talaga. Yung assistance po na na-receive namin yung galing sa LGU, provincial government, yung isang foundation po, yung Liliani Foundation. Binigyan kami ng building kasi di ba sa PWD merong 0.5% na ina-allocate para sa amin, DPWH, paggawa ng mga accessories. Pag nakagawa sila ng walo, di may 200 lang, may pambili ng bigas, pambiling gatas. Nakakatulong talaga sa mga PWDs. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Senator Loren Legarda. Kasi kung hindi sa kanya, hindi kami nakapunta dito. Hindi namin alam yung mga trade-trade. Kaya malaking tulong po talaga ito sa amin yung ginawa ni Senator Loren Legarda. Sana matulungan kami ni Senator Loren sa mga pangailangan namin. Kasi ano talaga, parang na-touch talaga ako na kami mga PWD, tumatayo kami sa sarili namin. Pag nangingi kami ng tulong, diyan kaagad yung tulong. Kaya in behalf of the Association of Differently Abled Person, nagpasalamat ako kay Senador Loren dahil nasama po kami dito.